Lumipat kami ng mga kapatid ko sa isang studio apartment sa Malate noong 2011. Bago pa man kami makalipat, may nagkwento na sa amin, kaibigan ng ate ko, tungkol sa isang insidente sa kanto ng lilipatan namin. May natagpuang babaeng patay doon noon. Katabi ng lugar kung saan siya nakita ay isang malaking parking lot ng isang unibersidad na malapit. Hindi namin alam ang buong detalye ng kwento tungkol sa babaeng iyon, pero hindi naman kami nagdalawang isip tumuloy. Accessible kasi ang lugar at tahimik. Tumagal din kami ng ilang taon doon. Isang hapon, pauwi ako galing duty, medyo padilim na, at nadaanan ko ang kanto kung saan may nakatirik na mga kandila sa gilid. Medyo natakot ako dahil naalala ko ang kwento tungkol sa babae. Sakto namang nakasalubong ko ang taga-barangay na dati rin naming landlady sa dating apartment na tinitirhan namin. Medyo close na kami kaya hindi ako nahiya magtanong. Habang nagkukwentuhan kami, lumapit na rin kami sa grupo ng mga kapitbahay na nagkukumpulan doon. May isang lalaking nagpakilalang dating security guard ng parking lot. Ilang buwan na raw siyang naka-assign sa Cavite, pero bumalik siya sa Malate dahil sa isang nakakakilabot na karanasan. Ayon sa kanya, habang chinecheck niya ang mga litrato sa cellphone niya, laking gulat niya nang mapansin niyang may ilang selfies siya na may kasama siyang babae sa likod, isang babaeng hindi niya kilala. Pinakita niya sa amin ang mga larawan at buong-buo ang mukha ng babae sa mga ito. Nang i-zoom ni Kuya ang larawan, nagulat at napalakas ng boses si Madam Landlady. Napasigaw siya ng, "Siya yon! Siya yon!" Tinutukoy niya ang babaeng natagpuang patay sa kinatatayuan namin. Hinding-hindi raw niya malilimutan ang mukha nito dahil isa siya sa mga taga-barangay na unang nakakita sa bangkay. Kinilabutan talaga ako noon, lalo na nang makita ko ang selfie ni Kuya Guard. Colored naman ang mga larawan niya, pero ang babae ay black and white. Malinaw ang mukha nito at nakatingin direkta sa camera. Mapapansin ding may mga itim na streaks sa mukha niya, parang duguan. Medyo low-end lang ang cellphone ni Kuya Guard, kaya alam mong hindi basta-basta mai-edit ang mga larawan. Hindi rin uso noon ang mga filter apps. Bumalik lang talaga si Kuya Guard para magtirik ng kandila at ipagdasal ang babae. Simula noon, napag-google ako kung nabalita ba talaga iyon at may nahanap naman akong article sa Philstar. Ilang buwan din akong hindi dumaan sa kantong iyon dahil sa takot. Pakiramdam ko, may pagsisisi ako na sana hindi na lang ako nakiusyoso dahil tumatak sa isip ko ang mukha ng babaeng iyon.